Limang minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming Jesus, bilanggo ng pag-ibig sa tabernakulo, kung saan nananatili kang tahimik at nakalimutan ng marami, natagpuan ka namin. Kay laki ng iyong pag-ibig sa mga tabernakulo sa buong mundo. Ikaw, aming tagapagligtas, ay naroroon, naghihintay na mahalin, sambahin at samahan sa iyong kalungkutan. Panginoong Hesus, ikaw na patuloy na naghihintay ng matiyaga sa bawat kaluluwang lumalapit sa iyo, nagpapasalamat kami sa dakilang kaloob na ibinigay mo sa amin, ang iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento. Panginoon ng tabernakulo, hinihiling namin sa iyo na dagdagan ang aming pananampalataya. Ang pananampalataya ang tulay na nagpapahintulot sa amin na lumapit sa iyo. At alam namin na kung wala ito, hindi namin mauunawaan ang kadakilaan ng iyong pag-ibig. Hinihiling namin, Panginoon, na palakasin mo ang aming pananampalataya upang mabuhay ng mas malapit sa iyo. Nagtitiwala, wala na ikaw ay laging kasama namin. Bagamat hindi namin palaging nakikita ng aming mga mata, alam namin na ikaw ay naroroon sa bawat sandali ng aming buhay. Panginoon ng awa, gawin mo kaming maawain. Gawin mo ang aming mu, amang muli ang aming puso ay maging katulad ng iyo, puno ng pagkahabag sa iba, handang magpatawad at magmahal ng walang reserbasyon. Sa mundong ito na labis na nangangailangan ng iyong kapayapaan, sa mundong ito na puno ng sama ng loob at pagtatalo, tinatawag mo kami upang maging instrumento ng pakikipagkasundo. Panginoon, pumarito ka sa aming buhay. Gawin itong refleksyon ng iyong pag-ibig at awa. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo kami sa landas ng kabutihan. Ang katotohanan ang ilaw na nagbibigay liwanag sa aming landas at naglalayo sa amin mula sa kadiliman ng kasalanan. Tulungan mo kaming mamuhay alinsunod sa iyong kalooban upang sa pamamagitan ng aming mga gawa, makilala ng iba ang iyong pag-ibig at iyong kabutihan.
Panginoon ng Tabernakulo, Ikaw na naghihintay sa amin sa bawat altar, na nag-aanyaya sa amin na pumasok sa iyong presensya, dagdagan mo ang aming pag-ibig sa iyo. Minsan ang aming buhay ay puno ng alalahanin at gawain, kaya nakakalimutan naming huminto, magpahinga upang makasama ka. Hinihiling namin sa iyo na bigyan mo kami ng pusong mapagmatyag sa iyong panawagan upang mahalin ka namin ng higit at higit pa. Ngayon gusto kong ibahagi sa inyo ang isang napakagandang kwento na ikinuwento sa akin ng aking ina ilang araw na ang nakalipas. Isang kwento na, na nagpapaalala sa atin kung paano ang Diyos, sa kanyang walang hanggang kabutihan, ay nagpapakita ng kanyang presensya sa ating buhay sa mga nakakagulat at mapagpalang paraan. Ang kwentong ito ay patotoo na ang Diyos ay laging malapit, na walang panalanging hindi niya pinakikinggan, na walang pakiusap na nasasayang sa hangin. Ang aking ina ay namimili sa isang supermarket, isang ordinaryong hapon. Paglabas niya, nagsimula siyang makaramdam ng masama at nagsimula ng bumuhos ang malakas na ulan. Nadama niya na dapat siyang umuwi sa lalong madaling panahon. Nagpasya siyang maghanap ng taxi. Ngunit pagdating niya sa hintuan, nakita niya ang isang napakalaking pila ng mga taong naghihintay. Tila napakahirap makakuha ng taxi sa gitna ng bagyo. Noong panahong iyon, nang may pananampalataya, sinabi niya sa Diyos, "Panginoon, padalhan mo ako ng taxi, ngunit iyong sa iyo." Hindi nagtagal at isang taxi ang lumitaw sa malayo. Nilagpasan ng nginang taksing ito ang lahat ng taong matiyagang naghihintay sa pila at sa hindi kapani-paniwalang paraan, huminto mismo sa harap ng aking ina. Tanong ng driver, "Saan po kayo pupunta?" Ang aking ina, nagulat, ay sumagot, "Pupunta ako sa Barriada del Carmen." Ang taksista ng walang pag-aalinlangan ay nagsabi, "Sakay na po, ihahatid ko kayo." Sa sandaling iyon, ang aking ina na puno na ng pasasalamat ay tumingin sa taksista at sinabi, "Napakapalad mo dahil ang taksing ito ay pagmamay-ari ng Diyos." Ilang sandali lang ang nakalipas. Hiniling ko sa Diyos na padalhan ako ng taxi. Ngunit hindi basta-bastang taxi, kundi isa sa Kanya. At bigla nandito ka. Ang taksista, nadilat ang mga mata sa pagkamangha, ay tumingin sa kanya at sumagot, Hindi ko alam kung bakit, ngunit naramdaman ko ang paghimok na huwag sumakay ng sino man sa mga nauna sa inyo. Hindi ko maintindihan, ngunit dumiretso ako sa inyo. Sa sandaling iyon, itinuro ng taksista ang isang malaking plaka sa pintuan ng taksi na nagsasabing, "Ang taksing ito ay sa Diyos." Kay ganda! Ang Diyos, sa kanyang pag-ibig at providensya, ay nagdulot na ang aking ina ay tumanggap ng malinaw na tanda ng kanyang presensya. Ang aking ina na emosyonal ay nagpasalamat sa taksista sa pagiging instrumento ng Diyos sa sandaling iyon. At, mga kapatid ko, ito ay hindi lamang simpleng pagkakataon. Ito ay Diyos insidente gaya ng gusto kong itawag sa mga ito. Sapagkat sa buhay walang nangyayari ng nagkataon lamang. Lahat ay nasa kontrol ng Diyos. At Siya ay nagpapakita sa pamamagitan ng maliliit at malalaking himala upang ipaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa, na Siya ay kasama natin, na Siya ay nakikinig at nagmamalasakit sa atin. Mahalaga na magkaroon tayo ng pananampalataya sa panalangin. Dapat tayong maniwala na pinakikinggan ng Diyos ang ating mga pakiusap, bagamat minsan tila ang ating mga kahilingan ay nasasayang sa kawalan. Walang nakakaligtaan sa Kanya. Bawat panalangin, gaano man kasimple, ay umaabot sa puso ng Diyos. At Siya ay laging sumasagot sa pinakamahusay na paraan na posible at sa perpektong panahon. Binigyan tayo ng Diyos ng isang napakalaking kayamanan sa Eukaristiya, sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Doon si Jesus, sa kanyang walang hanggang kababaang loob at pag-ibig, ay nagpapakita sa atin, naghihintay na sambahin at mahalin. Sa bawat misa, sa bawat komunyon, tinatanggap natin ang kanyang katawan at kanyang dugo na para sa buhay na walang hanggan. Ngayon, sa pagharap kay Jesus na nasa sakramento, gusto kong panibaguhin ang aking tiwala sa Kanya. Hinihiling ko sa Kanya na dagdagan ang aking pananampalataya, palakasin ang aking pag-asa, sindihan sa aking puso ang isang apoy ng pag-ibig na laging nagliliyab. Panginoong Hesus, Ikaw na tinapay na buhay na bumaba mula sa langit, pakanin mo ang aking kaluluwa sa iyong presensya. Gawin mong hindi ako kailanman ilayo sa iyo ng mga alalahanin ng mundo, na lagi kitang hahanapin ng may tapat na puso.
Puso ni Jesus, na nag-aalab sa pag-ibig para sa amin, sindihan mo ang aming puso sa iyong pag-ibig. Gawin mong, sa pagtingin sa iba, makita namin sa bawat isa ang iyong imahe at wangis. At na, sa iyong biyaya, hangarin naming mahalin ang lahat, kahit na ang mga nanakit sa amin. Gawin mong ang aming puso ay maging refleksyon ng iyong maawaing puso. Puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga makasalanan, iligtas mo ang mga naghihingalo, at palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon, hinihiling namin para sa lahat ng kaluluwang nagdurusa, para sa mga hindi pa nakakakilala sa iyo, para sa mga nabubuhay sa kadiliman. Naway liwanagan ng iyong ilaw ang kanilang mga puso at dalhin sila sa pagbabagong loob. Puso ni Jesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Panginoon, gawin mong ang aming pag-ibig sa iyo ay makita sa aming mga gawa. Naway bawat isa sa amin, sa pagbabago sa pamamagitan ng iyong pag-ibig, ay maging instrumento ng kapayapaan at pag-ibig sa mundo. Gawin mong ang aming buhay ay maging isang buhay na patotoo ng iyong presensya. Matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Pumarito ka sa aming buhay, pumarito ka sa aming puso, pumarito ka sa bawat isa sa aming mga tahanan. Naway ikaw, Jesus, ang maging sentro ng lahat ng aming ginagawa. Naway ang iyong presensya ang maging aming kanlungan at aming lakas sa panahon ng kahirapan. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa kabanal-banalang puso ni Jesus. Ngayon, sa iyong presensya gusto naming ialay sa iyo ang lahat ng kami at ang lahat ng meron kami. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin. Nagpapasalamat kami sa iyong sakripisyo sa krus at sa iyong tunay na presensya sa Eukaristiya. Salamat sa pagmamahal mo sa amin ng walang pasubali, sa pagtuturo mo sa amin na magmahal at magpatawad, sa pagbibigay mo sa amin ng biyaya ng kaligtasan. Kabanal-banalang puso ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pari, obispo at pastor, upang puno ng iyong espiritu, magabayan nila ang iyong bayan sa landas ng katotohanan at buhay.
Alagaan mo ang aming mga pamilya, lalo na ang mga pinakamahina, ang mga kabataan, mga bata, at mga matatanda. Panginoon, naway makilala, mahalin at tularan ng lahat ang iyong puso. Ngayon, sa pagsamba kay Hesus na nasa sakramento, nangangako akong mamumuhay araw-araw ng may higit na pag-ibig, ng may higit na pananampalataya at ng may higit na pag-asa. Sapagkat sa iyo ako nagtitiwala, Panginoon. Lahat para sa iyo, kabanal-banal ang puso ni Hesus. O matamis na puso ni Maria, ihanda mo ang daan patungo sa iyong anak. Maging aming tagapamagitan at ina. Laging malapit sa amin sa aming mga pangangailangan. Ginagabayan kami patungo sa pag-ibig at awa ng Diyos. Nagpapasalamat ako sa iyo, Hesus, para sa iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa pagiging laging nasa aming tabi. Salamat sa pakikinig mo sa amin, sa pagsagot mo sa amin, sa paggabay mo sa amin. Salamat sa ilaw na ibinibigay mo sa amin sa gitna ng kadiliman. Sa langit at sa lupa, naway purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Hesus na nasa sakramento. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako ay sumasampalataya, ako ay sumasamba, ako ay umaasa at mahal kita. Hinihiling ko ang kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo. Naway ang iyong presensya, Hesus, ay magpabago sa puso ng lahat ng mga hindi pa nakakakilala sa iyo. Naway ang sandaling ito ng pagsamba kay Hesus na nasa sakramento ay umabot sa maraming kapatid at humipo sa kanilang mga puso. Kung ang panalangin ito ay humipo sa iyong buhay, ibahagi ito at mag-iwan ng komento ng papuri o pakiusap. Bukod pa rito, i-activate ang mga notifikasyon upang manalangin ng sama-sama sa susunod na limang minuto kasama si Hesus na nasa sakramento.